Hi guys, magandang hapon guys. Ito, papasyalan natin yung Simon at panay ang iyak niya guys. Huh? Hindi ko alam kung bakit. <laughs> Nagwawala na oh. Oh. Anong iyak yan? Come on.
Beautiful.
Kumusta? Kumusta? Gutom ka na ba? Bumibili pa ng pagkain si Mami.
Oh no!
Oo, naubusan kayo. Hindi napansin. Hindi naman nagsabi si Mami. Oh, gutom na ikaw? Tinapay ka muna ha. Kunti lang kasi baka mawalan ka ng gana mamaya. Ay, nako guys. Maulan na naman po. Oh. Uulan na naman guys.
Oh no.
Isang linggo lang umuulan. Walang tigil. Hihinto lang. Wala pang 30 minutes. Uulan na naman. Kumusta kayo? Babasa ba kayo dito? Ha? Kunti lang ha? Naubusan pala kayo ng pagkain. Aba?
What?
Oh, wawa naman kayo. Eh. Si Shiwi, malaki sa'yo. <laughs> Oh, Shuki. Yan, tama na muna at baka mawalan kayo ng gana mamaya. Hintay-hintay lang ha. Hintay-hintay lang sa pagkain nyo. Pasensya na muna ngayon kasi maulan eh.
Oh no!
Ayun. Mabuti guys na ibaba na namin to. Kasi kung hindi na ibaba to, eh mababasa yung flooring nila. Sa ihi. So, ayun. At ilalabas ko lang guys yung trapal dito sa may flooring. Kasi baka yung tubig dumaloy dito sa kanal. May drainage yung sarili ano, papunta doon.
Very good.
Eh, Yui! Baka mapuno yung kanilang kuan, septic tank. May sariling septic tank po sila. Para doon namin pina-flush yung kanilang mga dumi. Yan. Mga ihi nila doon. Ganun. Ganyan lang muna ha.
<laughs> Ay, bakit? Hintay-hintay lang, Mon. Oh, parating na si Mami, ha? Parating na. <laughs> Parating na si Mami. Oh, bakit? Oh, nagwawala na. Oh, ay bakit? Oh. Ayun guys, at maulan na naman. Walang tigil guys ang ulan dito sa amin. Mabuti guys, ganito na lang. Hindi katulad nung kahapon tsaka nung nakaraan. Eh parang ganito na lang, mild lang yung kanyang pag-ulan. So hindi kagaya dati, lalaki talaga, halos mapuno yung drainage namin dito.
Huh?
So yun. Oh, nag-subside na yung tubig dito sa vacant lot. Talagang tuyong-tuyo ang lupa dito guys, kasi nung summer talagang nabibitak-bitak yung mga lupa dahil sa init.
Oh no!
So yun. Kita nyo guys, oh, may isa na lang bunga yung langka namin guys. Punta natin. Yeah. Ulan na naman guys. Pero hindi ganong kalakas. Eh, nung nakaraan, sobrang lakas talaga. Yun, may ibon pa oh. Yun guys oh. Oh. Kita nyo guys, yung isang bunga na yon. Malapit na rin mahinog yun guys eh.
Beautiful.
Ayan oh. Isa na lang. Kailan kaya mamumunga to? Sana mabunga ng mas marami. Ayun. So ayun guys, hanggang dito na lang muna po. Ito lang muna yung update namin sa panahon dito sa Rizal, sa Angono. So ayun. Sana bukas bumuti na yung panahon para hindi na kami matuyuan ng aming sinampay guys. So yun, hanggang dito na lang po at paalam.